Dwell. Yan, narito kami, dumalaw muna sandali din sa Dwell. Doon ang kuya. So, dadalaw din kami ng mabilis din. Pero dadalaw lang muna kami sa inay. Oh. Para sa Kuya Helio, tapos rin naman sa inay. Dapat ari nililinisan na eh. Bakit wala naman pala din ako?
Ano pa lilinisin din? Hindi dito lang ang pang. Hindi dito pwedeng kalag, ano, huli ng letra.
Pwede, sasabihin nyo lang sa opisina. Di dadaan lang.
Hindi nila inaano eh.
Dadaan lang sa opisina na linisin kung tutusin.
May ililibing doon. Ay,
Oo.
Ay, nilabas.
Nandun sa phase 1 ang sa inay, tapos sa phase 3 ang sa kuya. Oh, dadaan lang kami doon. Sandali sa kuya.
Nilabas mo na yung sapatos na binigay mo sa amin.
Oo, yun ni ano na, labado, labado na sa iyo. Hindi na yun ano. Sobrang init. So, inay, Kuya Helio, may dadalaw lang sandali, tapos pupunta na kami doon sa mga kuya naman. So, yan. Sobrang init ngayon, everyone. So, dahil nga malapit na akong bumalik ulit, so, yan ang Dwell Memorial Park, everyone. So, nasa phase 1 yung aking, ang inay. So, pupunta naman kami ngayon sa phase 3. Hello, everyone! So, ako ngayon ay pupunta naman ng phase 3, everyone. So, doon. So, pagka ganon, yung merong tent, so meron pong ililibing doon. So, ngayon ako pupunta ng phase 3. So, ito po ay phase 2. Then, ito po ang phase 3. Tutusin. Yan. Punta ako ng phase 3 sa kuya. So, ako dadalaw bago man lang ako bumalik ulit sa Lupang Pangako, which is ang Holy Land, everyone. So, yan. So, yung mga estudyante na yon ay nag-aaral o nagpa-practice sila ng drill. So, yan, everyone. Dito ako sa phase 3. So, marami na. So, kada uwi ko is nadadagdagan ng nadadagdagan, everyone, yung mga <laughs> natitegelo. So, eto. So, dito ang nanay. So, sila magkatabi, ang lolo ko at lola ko sa father side at ang kuya. So, ayan. Nicanor Salcedo. So, ayan po. Yan dito ang kuya. At dito naman po ang mag-asawa ng lolo at lola ko. So, yun na. Ako'y dumalaw ng bonggang-bongga dito. So, yan. Kayon. Dire-diretso po yan.